Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it, guys! Pag-uusapan natin ngayon. Kakabog kaya siya kung sino to? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Supranational tayo ngayon. So, are you excited guys? Mamaya na nga magaganap ang coronation night ng Miss Supranational. At lahat tayo syempre nag-aabang sa mga magiging eksena at bakbakan ng mga kandidata dito sa Miss Supranational. Are you excited? Kasi ako talaga sobra excited ako. Sobrang excited ako kung paano nga ba lalaban ang pambato natin na si Alethea Ambrosio dito sa competition. Excited din ako kung ano nga ba ang mararating ng ating pambato. Kung ito ba ay makakarating sa dulo ng laban, ito ba ay makakarating sa top 24, top 12, top 5, or title. O, di ba? So, lahat yan, syempre, inaabangan natin kung ano nga ba ang magiging kapalaran ng ating pambato. Marami nagsasabi nako si Alethea, hindi mananalo yan, malabo manalo yan. But ako guys, hanggat buhay may pag-asa. And then, sabi nung iba, hindi daw kasi magaling yung execution niya noong preliminary competition, kaya daw, pwede daw ma-El Tocuyo dito si Alethea. Grabe, no, kung iisipin mo, talagang hinusgahan na nila si Alethea based on her performance doon sa Supra preliminary competition. Pero kung iisipin mo naman, hindi naman natin alam kung ano ba ang husga sa kanya ng mga hurado dito sa kanyang laban noong prelim. Ako para sa akin, yes, medyo kulang yung energy na ipinapakita. Pero yung presentation niya naman, kung iisipin mo naman, ay talaga naman lumalaban at isa siya sa mga masasabi ko na possible na nagustuhan ng organization. Ewan ko, may feeling akong ganun eh. Sabi nila, kung ito daw ba si Alethea na ang susunod na Mutya Datol ng ating bansa na inilalaban dito sa Supranational. To be honest, may ganung feeling ako eh, na parang baka ito na ang susunod. But syempre, hindi natin yan masasabi hanggat hindi siya nakokoronahan, di ba? So, depende na lang yan mamaya sa laban niya. But kung ako ang tatanungin mo, meron akong gut feeling na Possible din manalo talaga si Alethea mamaya eh. So, depende na lang talaga yan kung siya ang nagugustuhan ng hurado. Pero, sabi ko, bahala na ang Diyos sa kanya, di ba? So, yon. So, basta ako happy ako sa inilaban ni Alethea dito. Yes, nandoon ako na nalulungkot ako kasi sayang naman eh. Sayang, ito na sana talaga yung pagkakataon na pwedeng-pwede tayong manalo talaga eh. Dahil sa nakikita natin na unpredictable eh. Hindi natin masabi na laban ba talaga to o baka naman wala. So may feeling ako na nagustuhan kaya ng hurado yung mga galawan niya. Kung gusto, edi winner. Pero kung hindi, edi ligwak tayo. Ganun lang yon. But maraming salamat pa rin syempre kay Alethea sa ipinakita niya dito at ipinamalas niya sa laban niya dito sa Supranational. And then, tignan natin kung saan makakarating yung pambato natin. Malay nyo, di ba, makalusot ka sa top 5 kung papalarin tayo. So, kailangan ni Alethea ng luck mamaya. Kung may swerte siya, makakarating niya sa dulo ng laban. Pero kung wala, hanggang top 12, parang feeling ko kaya niya. So, yon. So, sino-sino ba yung mga malalakas na kandidata na nakikita natin na talagang pwedeng umabot ba sa top 5? Kung pagandahan ng pag-uusapan at talaga naman masasabi natin kung isusundin nila yung prototype beauty na kailangan maganda si Czech Republic. Isa sa mga nakikita natin na talagang, oh my God, ang Diyosa ng dating. Pero kasi meron akong feeling na dati, maganda din ang Czech Republic pero hindi nila pinanalo. Pinanalo nila <laughs> sila Lella Maswani. But ando doon ako kung maganda ang profile ni Czech Republic at talaga namang e-eksena to ng bonggang-bongga mamaya, pwede siyang manalo. Isa din sa mga nakikita ko na talagang palaban, ay nako, mula doon sa prelim hanggang dito sa national costume, ang eksena ni Brazil. So sabi ko, ay mukhang Brazil to. Pwede din talaga niyang ligwakin si Czech Republic kung talagang pag-uusapan natin yung eksena niya ha. Ay nako, malakas si Brazil. At possible si Brazil ang mag-uwi ng corona mamaya dito sa Supranational. Bukod dito kay Brazil, nakikita ko din, palaban din ang Thailand. Si Thailand pwede din talaga makatungtong ng top 5. Sa lahat ng Asia, si Thailand yung masasabi natin na paandar. Pero syempre, possible pa siyang malusutan ni Alethea mamaya kung talagang papalarin lang si Alethea. Kasi kung versus Thailand at saka Philippines, kung background, attitude, characteristic, I think mas gusto ko yung ipinakita ni Alethea. Yung hindi siya gigil na gigil, nandoon siya na talagang yung humbleness makikita mo. Pero si Thailand kasi talagang lumalaban, ume-eksena talaga. Kaya ayun, mabilis siyang mapansin. Kaya parang feeling ko, Malakas talaga ang tsansa ni Thailand na makatungtong sa top 5 more than kay Alethea. Pero once na may swerte si Alethea, exit to si Thailand. So, yan. So, good luck. And then, si India. Isa si India sa mga nakikita nating magandang kandidata. Talaga naman masasabi ko, maganda talaga yung kandidata ng India. From the beginning pa lang, marami na na-impress sa kanya. So, marami na nagsasabi na possible din talaga na si India ang mag-title ng Miss Supranational kung susundan lang yung prototype beauty ha. Pero parang ang feeling ko kasi wala silang ginagawa na, alam mo yon, yung ka-inspired talaga. But nandoon ako na, sige, tignan natin kung ano yung magiging laban ni India. But parang feeling ko malakas din to sa top 5 at pwede talagang makipagpukpukan para sa corona kay Miss Czech Republic at saka kay Miss Brazil. Bukod dito kay India, nakikita ko din na pwede din talaga pumasok si South Africa sa top 5 dahil nakita naman ninyo, maintain na maintain talaga niya yung kanyang galawan dito. Sabi ko nga, maswerte din tong mga eksena din talaga ni South Africa. Pero alam niyo, sa totoo lang guys, meron akong feeling na pwede ding hindi din makalusot talaga si South Africa sa top 5. So depende. Depende sa hurado kung nagugustuhan ba ang South Africa or ibibigay nila to sa iba dahil kakapanalo lang naman din ng South Africa. Pero syempre hindi naman porke kakapanalo lang nila. Parang nararamdaman ko na parang hindi nila gusto. <laughs> Ganon. So yun yung nararamdaman ko na parang, ewan ko, may feeling ako na parang hanggang top 12. Sabi ko nga sa'yo, kung kay South Africa saka kay Philippines, meron pa akong nararamdaman na parang malaki pa yung chance ni Philippines na makalusot sa top 5. <laughs> Yung basta may luck lang talaga itong si Philippines, sa totoo lang, makakatungtong to ng top 5. But depende. But naniniwala ako na malayo ang mararating ni Alethea dito. So, hindi lang to hanggang top 24. Pwede pa to umusad sa top 12. At kung sabi ko nga, kung may swerte talaga ang Pilipinas mamayang gabi, pwede pa tayong makatungtong ng top 5 at possible pang manalo. More than dito kay India at saka kay South Africa. So, alamin natin mamaya. Kasi sila kasi ang ipinapakita nilang eksena, talagang kabog kung kabog. Pero kasi ito kasi si Philippines, alam mo yung medyo misteryoso eh. Parang ando doon ako sa part na kung titingnan mo yung galawan niya, parang hindi siya pasok sa banga. <laughs> Kasi parang feeling ko, ang labo. But meron akong feeling na, ewan ko, basta may kakaiba, baka mamaya si Philippines pala ang manalo, di ba? So ako para sa akin, tulad ng sinabi ko, May chance talaga si Philippines na makatungtong sa top 5. So, yon. So, yung iba, wala talaga siya sa prediction. Sa lahat, wala siya sa prediction sa top 5. Hanggang top 15 lang talaga siya, top 20. Hindi siya umusad sa top 10, walang ganon, mga Mars. Pero ako, naniniwala ako na ang laban ni Philippines ay pwede siyang makatungtong hanggang sa top 12 or makarating pa to ng top 5. So kasi 'di ba top 24 sila, tapos top 12, tapos top 5. So malay ninyo, 'di ba? So ang prediction naman diyan ay hindi naman lahat ay umuugma talaga eh. So guess lang nila yon. Pero syempre dahil magagaling sila mga analysis, so yung nakikita talaga nila na nag-perform, ayun talaga yung na-feeling nilang mananalo. Pero pwedeng mabago yon. Pwedeng tumama, pwede din namang hindi. Ako naman, para sa akin, ewan ko, parang feeling ko may chance si Philippines na makatungtong ng top 5 more than dito kala South Africa kung may swerte si Philippines. Pero kung wala, at talaga nag-base talaga sila sa performance level. So, ayan talaga. Si Myanmar, pwede makalusot sa top 5. Ayan talaga yung matitindi niyang kalaban eh. Myanmar, ando dyan din si India, South Africa, si Thailand, si Czech Republic. Sila yung mga pwede talagang makausag at saka si Brazil. Oo. Pero alam niyo sa totoo lang, sa kanilang mga nabanggit natin, kung hindi si Philippines, I think si Brazil ang pwedeng manalo ng Miss Supranational ngayong taon na to. But depende kung gusto nila ng Europe, kung gusto nila ng Latinas. But si Brazil yung nakikita ko na talagang pak na pak yung galawan. So, depende na lang yon kung naka-destiny ba siya o hindi. Czech Republic din, isa din yan. So, malakas din si Czech Republic from the beginning. But, tingnan natin. Kasi, ang pinagbabasihan kasi natin dito, yung galawan nila at saka yung ganda na talagang ganda na hindi mo matatawaran. But si Philippines, may ganda din naman si Philippines eh, di ba? So, malay mo mamaya, bigla kung siya pala ang manalo, siya yung ikalawa nating supranational. Ewan ko, basta naniniwala ako na may ganong factor. Basta may swerte siya. Kasi sa performance kasi niya, weak talaga. Pero, ewan ko, meron akong feeling na parang may iba siyang ganda na alam mo yun, na kasi sa lahat ng kandidata, Isa siya sa mga nagpapakatotoo. Isa siya sa mga yung galawan na ipinapakita niya, sobrang maganda. Oo, humble, tapos tahimik lang, hindi masyado eksena. Hindi ba katulad ng ibang kandidata na kabog na kabog? Pero kasi sa prediction kasi, kung titignan mo, talagang laglag siya. So, malay ninyo, di ba? May magic mamaya. So, tignan natin. So, kayo guys, ano guys ang tingin ninyo? Hanggang saan nga ba ang mararating ng ating pambato? Kaya niya nga ba pumasok sa top 5? And then, sino ang nakikita ninyo kokoronahan ng Miss Supranational ngayong taon na to? Ito ba ay si Czech Republic, si Brazil, si India, si South Africa, or pwede ba si Thailand? At saka si Myanmar, Indonesia, or Philippines? So, comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yun guys. Guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click na rin po ninyo ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa mga chika natin. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! Paalam! Thank you guys!